Kilala mo ba si Sharina?
Bakit? Sino ka ba?
Pera ang kapalit sa tanong ko sa'yo. Kaya sagutin mo ako. Kilala mo ba si Sharina? Siya nakatira sa bahay niya eh.
Amin na tong bahay na to. At ang sagot ko sa tanong mo, oo, pinsan ko siya eh. Bakit? Ano bang kailangan mo sa kanya?
Ah, wala kang kailangan sa babaeng yun. Sa'yo ako may kailangan. Kaya kung gusto mo magkapera, sasakay ka.
Ginella, kumuha ka ba ng pera dyan sa parlor?
Oo, bakit?
Ayun naman pala eh. Sana kung kukuha ka ng pera, sabihin mo dyan sa nanay mo para hindi pinagbibintangan yung anak ko.
No, sorry na, sorry. Bilang apology, meron akong good news sa'yo.
Good news? Kailan ka pa nagkaroon ng good news?
Di ba naghahanap ka ng work? Meron akong friend, may-ari siya ng spa. Pwede kitang i-refer.
Totoo ba yan, Ginella?
Hmm?
Sige. Salamat ah.
Okay lang yun.